Good morning, guys. So, today is Sunday. It's seven thirty-seven A M It's the Grand Float Parade of Panagbenga. And you can see there's a lot of people waiting. I am walking here at Melvin Jones Sidewalk. Marami pang space kahit seven thirty-seven na yan. So, if you wish to come here next year to watch that event, pwedeng eight A M magpunta ka pa dyan.
I forgot.
Dyan ka po pwesto kasi hindi masyadong crowded.
How much?
I have no And one more thing, dito magandang pwestuhan since dito mag-slow yung ano, float.
So, andito ako ngayon.
Dyan may stock siya kasi yung pa-curve. Diyan talaga ako laging napwesto since before.
Anong oras?
Doon sa kabila ako napwesto eh.
seven thirty-seven.
Maraming tao nun, as in sobra. Wala kang madaanan dyan. Hindi mahulugan ng karayom.
Ang galing, oh.
But ngayon, napansin ko, marami pa ring space.
May mas na.
Siguro na dala yung lahat ng mga tao noon. But I guess if you come here next year, surely you will uh, experience best. Pero dyan ka po pwesto ha, hanapin niyo yung area na yan. Malapit yan sa may S S S, yung pababa na kalsada. Mag-e-eight na pero ganyan lang. Maganda din dito since maraming kahoy and it provides shade. Hindi ka maarawan. So, dyan nga na-stuck yung mga artista, yung float ng mga artista.
Ay, mainit dito. Dito ako pupwesto.
Dyan sila nagsasayaw-sayaw, sina Beauty Gonzalez eh. Yan, paakyat na ako and uh, so dyan yung paakyat papuntang Harrison. So that's the Harrison Road. I am just going to cross the pedestrian. Dapat nag-cross na ako doon. But I thought hindi pwede doon since may nakabantay. Pero pwede pala. Pwede kayong pumwesto dyan. Kaso mainit, maaraw. Pero magandang pwesto dyan kasi sobrang lapit ng mga float.
Doon sa Chongsa, baka meron.
Makikita nyo talaga yung mga hinahangaan ninyong mga artista in close, close up. So yan, mga, uh, flower stand. Mura ang mga benta nila dyan. So ayan, sobrang effort talaga sila para makapanood ng float parade. It was nice experience for them too to have a picnic there. Nakita ko na yung pedestrian, so magko-cross na ako doon. And wala, andito na ako sa may pwesto na talagang inisip ko. Natupad din. At nasa harap ako. Pero maganda din dyan, dun sa may harap na yan, pumwesto kasi hindi siya maaarawan. Naarawan kasi ako dyan and I feel muntik na akong mahilo. So naririnig na namin yung tambol. Nag-start na ng mga past eight, like eight ten. So yan, see you next year. Sana makapunta kayo. Goodbye! This is it.